Mga artistang pumanaw na hindi pa daw nakakatawid ayon kay Mamu. Alam niyo ba na ngayong taong 2025 at mga nakaraang taon, may ilang kilalang artista umano ang pumanaw at ayon kay Mamu, hindi pa rin nakakatawid sa kabilang buhay? Sa video na ito, aalamin natin ang kanilang kalagayan at ang mga misteryong bumabalot sa kanilang pagtawid sa kabilang buhay. Si Gloria Escoto, o mas kilala bilang Mamu, ay isang prophetic reader at paranormal guide. Kilala siya sa kanyang kakayahan na, di umano, makausap ang kaluluwa ng mga pumanaw, lalo na sa mundo ng showbiz. Limang pumanaw ngayong taong 2025 at mga nakaraang taon. Panglima, Haji Alejandro. Angelito Toledo Alejandro. Si Haji Alejandro, na pumanaw noong Abril 21, 2025, ay kilala sa larangan ng negosyo at community service. Ayon kay Mamu, hindi pa nakakatawid at may karelasyon siyang hinihintay. Sobra di umano ang pagmamahalan nila at hanggang ngayon ay hindi niya kayang iwan ang mahal niya. Marami ang nagtataka kung ito ba'y sentimental attachment or unfinished business. Ngunit ayon sa ilang sources, personal at malalim ang connection nila sa isa't isa. Pang-apat, Nora Villamayor, Nora Aunor. Namatay si Nora Aunor noong Abril 16, 2025 at kilala sa kanyang kontribusyon sa teatro at telebisyon. Ayon kay Mamu, posibleng may iniwang sama ng loob at hindi pa nakakatawid. Lumabas di umano sa cards ang isang lalaki na maaaring karelasyon, kaibigan o kasama noon sa hirap at ginhawa. Sinasabi rin na may hindi natapos na communication sa pagitan nila na maaaring dahilan kung bakit nananatili ang kanyang kaluluwa sa mundo. Pangatlo, Pilita Corrales. Si Pilita Corrales, iconic na singer, ay pumanaw noong Abril 12, 2025. Ayon kay Mamu, siya ay na-reincarnate na bilang lalaki at tinanggap na ang panibagong buhay. Maraming fans di umano ang natuwa sa mabilis na paglabas niya sa reincarnation at pinapakita umano nito ang karma at pagkakaroon ng second chance sa buhay. Pangalawa, Susan Roces. Si Susan Roces, kilalang actress at producer sa telebisyon, ay pumanaw noong Mayo 20, 2022. Ayon kay Mamu, paikot-ikot pa rin siya sa lugar kung saan siya binawian ng buhay. Naghihintay di umano siya na magkita sila ni FPJ, ngunit hindi pa sila nagtatagpo. Ang ganitong situation ay maaaring indication ng hindi pa natatapos na pakikipag-ugnayan or unfinished business sa kanyang diwa. And ang ating number 1, Jaclyn Jose, Mary Jane Santa Ana, kilalang actress at TV personality, ay pumanaw noong March 2, 2024. Ayon kay Mamu, patuloy pa rin siyang nagtatrabaho sa diwa, may unfinished business. Hindi niya natatanggap ang kanyang kamatayan.
Maraming fans at kaibigan ang naniniwala na ang kanyang dedikasyon sa trabaho at sa kanyang pamilya ay nagiging dahilan kung bakit nananatili ang kanyang kaluluwa sa mundo. Iba pang artistang hindi pa daw nakakatawid ayon kay Mamu. Dolphy, Rodolfo Vera Quizon. Si Dolphy, ang Comedy King ng Pilipinas, ay pumanaw noong July 10, 2012. Ayon kay Mamu, bumalik na siya sa mundo bilang bata na reincarnate na. Masaya di umano siya sa panibagong buhay at mas nakatutok sa pamilya niya ngayon. Maraming fans ang natuwa sa ideya ng reincarnation na nagbibigay diin sa positibong aspeto ng panibagong pagkakataon sa buhay. FPJ, Ronald Allan Kelley. Si FPJ, ang Action King at simbolo ng hustisya sa pelikula, ay pumanaw noong Disyembre 14, 2004. Ayon kay Mamu, hindi pa nakakatawid at naghihintay sa mahal niya. Hanggang ngayon di umano, andoon pa rin siya sa lugar kung saan siya binawian ng buhay, naghihintay ng tamang panahon. Ang kanyang presensya umano ay nagiiwan ng alaala ng dedication at pagmamahal sa kanyang pamilya at fans. Rudy Fernandez, Rodolfo Valentino Padilla. Si Rudy Fernandez, kilalang action star ng 80s at 90s, ay pumanaw noong Hunyo 7, 2008. Ayon kay Mamu, hindi pa rin nakakatawid at andoon pa rin sa lugar kung saan siya namatay. Sinasabi di umano ni Mamu na maaaring may iniwang mensahe o hindi natapos na ugnayan sa mahal sa buhay. Ang ganitong unfinished business umano ay nagiging sanhi ng hindi tuluyang paglisan ng kanilang kaluluwa sa mundo. May ilang kaluluwa daw na hindi pa nakakatawid dahil sa unfinished business, hindi pa daw natatanggap ang kanilang kamatayan, o naghihintay sa mahal sa buhay. Ngunit ang kaluluwa ng tao, sino man siya, ay wala nang kakayahang bumangon sa lupa. Hindi natin alam ang eksaktong estado ng bawat pumanaw. Sa totoo, sino man ang pumanaw ay wala nang alam at ang kaluluwa nila ay nakadikit na sa lupa. Ang mga pumanaw ay naghihintay na lang ng pagbabalik ng Panginoon. Ang nakakakilabot na hula ni Jay Costura sa taong 2026. Si Jay Costura ay kilala online bilang manghuhula o psychic, isang visionary umano na nag-viral dahil sa kanyang mga prediksyon tungkol sa politics, showbiz at iba pang pangyayari sa Pilipinas. Madalas niyang sabihin na ang mga hula ay gabay lamang at hindi dapat gawing sandalan. Ngayong taong 2026, muli niyang ibinahagi ang ilang nakakakilabot na prediksyon na tiyak magbibigay ng kaba sa sino mang manonood. Pangsampu, malaking pagtitipon na magdudulot ng kaguluhan sa Pilipinas. Sabi ni Jay, may isang malaking pagtitipon or event na magsisimula lang sa simpleng rally o gathering. Pero dahil sa tensyon at maling impormasyon, posibleng mauwi ito sa gulo at takot ng mga tao. Nakakakilabot ito dahil hindi daw inaasahan ang bilis ng pag-init ng sitwasyon.
Pinapayuhan niya ang lahat na maging maingat, lalo na kung madami ang tao sa paligid. Pangsyam, biglang pagyanig sa di inaasahang oras. Ayon kay Jay, may lindol na hindi malakas pero sapat para magpapanik. Hindi ito catastrophic, pero ang timing daw ang kabahalaan. Posibleng mangyari habang maraming tao ang nagtratrabaho o nasa biyahe. Nakakatakot ito dahil parang surprise na pagyanig. Kaya naman laging maging alerto sa bawat paggalaw ng lupa kahit sa mga karaniwang araw. Pangwalo, malakas na ulan na tutuloy-tuloy. May babala siya tungkol sa isang bagyo o weather disturbance na hindi man super typhoon ay magbibigay ng tuloy-tuloy na ulan. Ang delikado raw ay hindi hangin kundi ang biglang pagtaas ng tubig o baha. Maraming lugar ang maaaring hindi agad makapag-evacuate, kaya pinaalalahanan niya ang mga nakatira malapit sa creek, riverbanks, o mababang lugar na maging handa sa biglaang baha. Pangpito, sakit na madaling hawaan. Hula ni Jay na may lalabas na bagong karamdaman na mabilis makahawa pero hindi kasing bigat ng COVID. Nakakakilabot ang sintomas nito na biglang panghihina, kaya maraming tao ang magugulat at mag-aalala. Dahil mabilis kumalat, natural lang na ang publiko ay mas magiging alerto at mas mapanuri sa paligid, lalo na sa mga pampublikong lugar. Pang-anim, pagbagsak ng isang kilalang negosyo. May isang malaking negosyo raw ang magkakaroon ng biglaang problema. Pwedeng pagkalugi o internal conflict. Delikado ito dahil maraming empleyado, supplier at pamilya ang maaapektuhan. Nakakabahala rin ang epekto nito sa ekonomiya at siguradong mag-viral ang balita sa social media na magdudulot ng takot at pangamba sa publiko. Panglima, tensyon ng dalawang bansa. Ayon kay Jay, may dalawang bansa ang muling magkakaroon ng matinding tensyon. Hindi ito mauuwi sa digmaan pero sapat para magpataas ng presyo ng bilihin at gasolina. Nakakakilabot dahil ramdam agad ito ng ordinaryong tao at posibleng magdulot ng online panic sa mabilis na pagkalat ng fake news. Pang-apat, pagpanaw ng isang kilalang personalidad, isang sikat na personalidad. Pwedeng artista, politiko, o influencer. Ang biglang papanaw, nakakagulat at biglaan ang pangyayari, kaya maraming tao ang malulungkot at magugulat. Ang timing nito ay magiging critical at tiyak na magiging malaking balita na tatamaan ang damdamin ng marami. Pangatlo, malaking sunog sa isang pasyalan. Hula niya na may isang sunog na mangyayari sa lugar na madalas puntahan ng publiko, gaya ng mall, market o park. Hindi ito simpleng sunog, mabilis itong kakalat at magdudulot ng panic. Payo niya na maging palaging observant sa fire exits, safety measures, at emergency protocols sa ganitong lugar.
Pangalawa, pagtaas ng krimen sa isang lungsod. Jay warns na may lungsod na biglang makakakita ng spike sa mga krimen. Hindi ito gradual. Isang buwan lang ay mararamdaman agad ang epekto. Nakakabahala ito dahil maaaring magdulot ng curfew o mas mahigpit na seguridad sa lugar at ang publiko ay natural na mag-aalala at magiging mas alerto. At ang ating number one, isang mabigat na national issue ang sasabog. Ito ang pinakakinakatakutan sa lahat. May malaking national scandal or issue na magpapayanig sa buong bansa. Hindi malinaw kung politika, negosyo, o social issue, pero tiyak na maaapektuhan nito ang marami. Nakakakilabot dahil magdudulot ito ng galit, takot, at posibleng pagbabago sa pamahalaan o sistema. Mangyari man o hindi ang mga hula, sa Diyos tayo dapat magtiwala, hindi sa mga manghuhula. Ikomento sa baba kung ano ang inyong opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwentong misteryoso at nakakakilabot. Maraming salamat at God bless!